Posible pa rin magpatupad ng forced evacuation sa ilang bahagi naman ng Compostela Valley kung patuloy na tataas ang level ng tubig sa ilog. Pero may ilang residenteng nauna nang lumikas. Nakatutok live si Mav Gonzales. Mav?
Pia, bahagyang tumila ang ulan dito sa Compostela Valley matapos maghapong umulan ng malakas. Maghapong makulimlim at maulan sa Compostela Valley ngayon. Si Wilfredo, Biyernes pa lumikas kasama ang mga anak. Natakot na kasi sila matapos bahain noong nakaraang linggo.
Ah, kay pati namang lawom gyud mga bakwit na lang gyud mi kay di na makaya. Di ah, lawom-lawom na pod, tubo na pod. Lawom-lawom lang tubig dito.
Marami pang pamilya ang lumikas sa munisipyo.
Ah, sa experience po ng mga taga dito nung nakaraang L P A, yung iba naman po kahit hindi pa kami nag-initiate ng preemptive e- evac, ah, yung mga mababahan talaga, ah, kusa na po silang lumilikas. Pero sa ngayon po, ah, wala pa naman pong yung dapat na i-rescue ng mga area.
Isa ang Compostela sa mga dinadaluyan ng Agusan River dahil posibleng umapaw ito. Nakahanda na ang rescue boats at life vests. Minomonitor din ang lakas ng ulan at taas ng tubig sa gauge na ikinabit sa may tulay. Tumaas na ng one point one three meters ang tubig sa Agusan River dito sa bayan ng Compostela. Kung makikita nyo, medyo brown na yung river. Ibig sabihin yan, meron ng ragasan ng tubig galing doon sa bundok. Binabantayan nila yung level ng tubig dahil pagka tumaas pa yan at patuloy ang pag-ulan, ikakailanganin na ng forced evacuation, especially doon sa mga nakatira sa tabi nga ng ilog. May umiikot ding fire truck na nagbibigay ng warning at paalala ng preemptive evacuation sa buong bayan.
We expect uh, moderate to heavy rains this afternoon uh, until evening. As of this time, no, as of this time, uh, wala pa tayong recorded flooding, although we have noticed an increase in water level in Compostela.
Wala pa namang naiulat na nasaktan o namatay dahil sa bagyo. Pia, paalala po sa ating mga kapuso, suspendido na ang klase sa buong Compostela Valley bukas. Lahat po yan ang antas, both private and public. Pia?
Maraming salamat, Mav Gonzales.